Ayan po. Ayan, sandali lang. Punta tayong Jollibee. Jollibee tayo. Kamustahin natin si Jollibee. Kung siya nakaganyan, hindi gumanyan din tayo. Diba? Parehas din mo. Oh. Diba? Ayos. Tapos, yun lang. Ayan o. Tapos pasok tayo sa loob. Dami, dami tao rito. Daming tao. Ayan. So, umorder na tayo rito. Jollibee Macau. Medyo maluwag, bakante pa. Pero mamaya puno na naman yan. Kuha po tayo. Yun na, 10:17 na. Kunin natin dyan sa ano. Ito na, 10:17. Ito na yata. Ito na yata yun. 10:17. Ayan. Ito na. Salamat. Go, go, go.